Nasa madawag na kagubatan si Florante at nakatali sa isang malaking puno, nananaghoy at dumaraing dahil sa paghihirap na dinaranas. Ang buong akala niya ay pinagtaksilan siya ng kasintahang si Laura at ipinagpalit sa buong na si Conde Adolfo. Nabihag siya ni Conde Adolfo at ipinatapon sa gubat upang doon mamatay.
Panginoon, anong ginawa ko para maging karapat-dapat dito? Baka mamatay pa ako dito.
O tadhana, ang hirap mong kalabanin. Bakit kailangan mong kunin ang mahal ko? Ang sakit mo sa ulo.
Samantala ay narinig ni Aladin, isang gererong Moro, ang panaghoy ni Florante.
Bakit mo ako pinagtaksilan at iniwan? Minahal kita ng tunay.
Saan kaya nanggaling ang boses na yon?
Ni Aladin ang dalawang umaaligid na leon at kinalagan niya ng tali ang nanghihinang si Florante at dinala sa isang malapad at makinis na bato. Nagkamalay na si Florante at natuklasan ang kaaway na si Aladin ang kanyang naging tagapagligtas.
Aladdin, anong pakay mo sa akin?
Huwag kang matakot, kaibigan. Hindi ako masamang tao.
Ngunit magkaaway tayo. Bakit mo ako tinulungan?
Kailangan mo ng tulong kaya tinulungan kita.
Pala at pinakain ni Aladin si Florante hanggang tuluyan siyang gumaling at lumakas.
Salamat sa pagtulong sa akin. Nabalita ko isa kang matapang na mandirigma.
Wala akong pakialam sa digmaan na yan. Masakit pa ba ang iyong sugat? Ba't tila'y malungkot ka pa?
Alam kong meron kang katapatan, kaya sisimulan natin ang aking kwento nung ako ay sinilang. At ikwento ang aking nakaraan sa isang matapat na kaibigan. At maasahan, inilahad ko ang katotohanan, katotohanan sandaling pinagkaitan. Ako si Florante, anak ni Duke Briseo at Prinsesa Floresca. Isinilang ako sa kaharian ng Albania. Nang ako'y ikalabing isang gulang ay pinadala ako sa Atenas at doon pinag-aral.
Kailangan ba talaga, mahal? Sino mag-aalaga sa amin doon?
Huwag kang mag-alala, mahal. Meron mag-aalaga sa kanya doon na kilala kong guro na si Antenor.
Doon siya nakilala ni Adolfo at ang gurong si Antenor na may busilak na kalooban. Nakilala niya din si Menandro, pamangkin ng maestro, na naging matapat niyang kaibigan. Noong wala pa si Florante, si Adolfo pa ang tinitingala ng kalahatan. Ngunit nang dumating si Florante, tila ito ay nag naagawan. Itong si Adolfo ibinuhos ang galit sa isang dula-dulaan.
Tayo ay magkakaroon ng pagsasadula. Ang ating tanghal ay si Florante at Dolfo. Tayo na't magsimula.
Florante, ayos ka lang ba? Hoy Adolfo, ang ginagawa mo, alam mo na pagsasadula natin ito.
Si Adolfo, tinutol ang dula-dulaan, ngunit Menandro niligtas ang kaibigan. Si Adolfo na may sala ay binalik sa Albania, nakaraay di na muling nakita. Makaraay si Florante nakatanggap ng liham, liham mula sa Albania, sinilangan. Ito ay pinadala ng kanyang minamahal na ama. Daling-daling binasa at inalam ang liham.
Binasa ko ang liham, liham na naglalaman ng pagkawala ng aking ilaw ng tahanan. Uuwi ako sa Albania at magpapaalam sa bayan ng Atenas at sa aking guro at mga kaibigan.
Humihingi ng tulong ang Crotona, si General Osmani at ang kanyang mga tauhan. Nang Versailles bukas sila'y pupunta. Sila'y nagsisikap na sakupin at saktan ng ating mga tauhan. Sa tulong ng aking anak na si Florante, ililigtas niya ang bayan ng Crotona. Florante anak, huwag kang mawala ng pag-asa. Ang kapalaran na hindi na nagkataon lamang. Nandito kami para suportahan ang mithiin mo sa pagturo mo. Ano mo? Ayan.
Maaari ka nang tumayo. Ito naman pala ang aking anak si Laura.
Ako nga pala si Florante.
Ako naman si Laura. Sana magkakilala at malaman pa natin ang isa't isa ng lubusan upang maging magkaibigan o higit pa.
Bago pa patungo sa digmaan si Florante, ay nakita niya si Laura. Agad siyang umibig sa prinsesang anak ni Haring Linceo. Sa una pa lamang nilang pagkikita, nagkaroon ng pagkakataong makapag-usap ang dalawa hanggang sila ay nagkaroon ng sumpaan.
Binibining Laura, ika'y maghintay at ako'y magbabalik.
Pangako, Florante, ika'y aking hihintayin.
Florante, Florante, ang anak ni Duke Briseo. Sa wakas, nagkita na tayo. Sa ngalan ng aking pangalan, sasakupin ko ang buong Crotona. Mga sundalo ko, sugod!
Hindi mangyayari yun!
Ilang beses na nagtagumpay ang hukbo ni Florante sa digmaang hanggang tuluyan mapalaya ang Crotona.
Laura, ako'y nagbalik. At ang Crotona rin. Ang sarap-sarap sa pakiramdam na makita ka muli.
Mabuti at ligtas ka at nasa tamang kalagayan. Labis akong nag-aalala at pinagdarasal ka lagi. Ngayon, masaya ako at ligtas ka.
Dumating siya sa palasyo na mag-isa. At noon, siya ay hinuli. Laking gulat ni Florante nang bumungad sa kanya ang libong-libong kawal na pinamumunuan ni Adolfo.
Ito na ang aking paboritong kaibigan, Florante, maligayang pagbabalik.
Adolfo, asan ang aking ama? Anong ginawa mo sa kanya?
Wala panahon, nakatingin na rin ako ng tagumpay. Wala ka nang magagawa. Florante, itapon niyang palibasang yan at ipakain sa mga leon.
Susunod, aming pinuno.
Itapon mo ang iyong sandata.
Pinugutan ni Adolfo ng ulo si Haring Liseo at pati ang kanyang amang si Duke Briseo. Tumawa ng malakas si Adolfo habang kinakaladkad si Florante sa gubat. Batid ni Florante na nagpakasal na si Laura kay Adolfo kaya't labis-labis ang kanyang pighati. Si Flerida, may nakasalubong siyang isang babae na tila'y kinakailangan ang kanyang tulong. Sa kanilang paggagala sa kagubatan ay may narinig na tinig sina Florante at Aladin. Naroon din sa kagubatang iyon sina Laura at Flerida. Isinalaysay ni Flerida kay Laura na tumakas siya kay Sultan Ali Adab at pinaghahanap niya sa kagubatang iyon ang kasintahang si Aladin hanggang sa makita niyang pinagtatangkang halayin ang isang buhong si Laura.
Flerida,
Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang di hahayaan mawala pa. Tong liham na umaasang mata mong makabasa, handang gawin lahat maging pamilya'y ikaw. Ngayon lang nakadama ng wagas na pagkamangha.
Ka lang naman na tayo na sanang dalawa, na siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala. Nakailang tula na, ba't tila di napupuna ang tangi kong hiling? Hanggang dulo ikaw ang kapiling. Kung pwede lang hanggang huwag magpakailanman, hindi, hindi na papakawalan kailanman. Ang dating tamis ng pagsasama na sana hinahanap-hanap sa ating dalawa, ako na lang ang natira. Sana'y magkita pa.